Oh, good morning muna po. Ito po. Tapos yung na iba kong gawain. Kapaglabas na ng basura, nakapagwalis, pagpatuka ng manok. Ito na nga. Hinini habang pininit ko po pagkain. Ganda naman po ako sa labahin ko ngayon. Ayun, dami kong labahin ngayon. Pumasok po anak ko eh. Damit ko tsaka damit niya. Meron pa sa loob eh. Ayun, di yung iba, di, iba nakasampay na eh. Pero bago po ako maglaba, kakain muna po ako. <laughs> Iniinit ko yung pagkain ko yun. Yung tira namin kagabi. Ayun, konti. Tsaka bangus. Meron pang bangus. Hmm. Para pagpainit na rin ako tubig. Ngayon may bangus pa rin. Ayun, ang dami kong gagawin na naman po. Wala na naman yung anak ko pumasok. Yung isa papasok din po. Ako na naman po. Oh. Ito, hinanda ko na po ilalabhan ko. Bumili na rin ako sabon. Pero ito po ugali ni Pidol, kahit ma... habang may nakitang gawain na bang kaya pa, paano yung gawa? Ah, hanggang malakas ang katawan. Hmm. Eh, pabor po naman sa akin ito kami nagawa ko eh, dahil ano, laking ehersisyo sa katawan ko po. Wala naman akong ginagawa eh. Oh, si Pidol po ito, maglalaba naman pagkakain. Hmm, handa ka na ito. Pinaka sabon. Sayang ang tubig ko, eh. Gagamitin ko ng tubig. Mga damit ko lang ito, mga hinubad, tsaka sa anak ko, uniform niya. Po, salamat.